Ahoy! Kumusta naman kayo dyan? Dito, tuturuan ko kayo mag-video editing sa Premiere Pro. Babahagi ko dito yung mga importante lang para makapag-edit kaagad kayo. Kung bago kayo sa channel na to, huwag mo nang palampasin at mag-subscribe na para updated kayo sa mga bagong videos. Kapag magsisimula ka, dapat meron ka ng default na project file na malinis. Tulad nito, pag inopen mo siya, malinis lang siya na file na pwede ka agad makapagsimula. Importante rin tong sequence settings. Punta ka sa sequence settings na menu bar, sequence settings. Sa frames per second, ginagamit ko lang twenty-five madalas, pero depende yan sa project mo. Since naka-vertical tayo na layout, ten eighty by one nine twenty, babaliktarin mo lang yan kapag YouTube video ginagawa mo or horizontal na format. Ito naman square pixels pipiliin mo, huwag mo nang galawin yung iba. Then sa audio, ginagamit ko is forty-eight thousand. Dito, kiniklik ko yung maximum bit depth, maximum render quality, and pinipili ko rin tong last na part and click okay. Kung gagawin natin dito yung madalas na maraming hiring online, yung mga short videos. Pwede mong gawin dito, i-drag mo agad yung video galing sa folder papunta ng timeline mo, o kaya ilagay mo siya dito muna sa project panel. So ito palang mga panel na nakikita nyo, project, effects, history, pwede siya makita dito sa Windows. Click nyo lang siya and dito nyo siya makikita. Kung paano naman siyang i-arrange, click mo lang siya and hold, i-drag mo siya kung saan mo gusto siyang ilagay. Pwede nyo rin gayahin yung layout ng workspace ko. O kaya, na-drag na natin siya sa timeline. Pwede nyo i-click yung timecode dito para makagalaw kayo sa timeline or gamitin nyo yung scroll sa mouse. And pag gusto nyo naman mag-zoom, hold nyo lang yung Alt and use the scroll para makapag-zoom in and out kayo. So nakikita natin may black bar siya sa taas at baba. Pupunta lang tayo sa effects and controls. Dito natin siya i-adjust yung scale. Kapag clinick mo yung scale, may makita kang line dito sa taas at baba. Pag drinag mo siya, papalaki natin. Makikita natin na hindi siya nasa gitna. Ang gagamitin naman natin dito yung position. Paggalaw ng horizontal, dito naman sa vertical. So horizontal, vertical. Para ma-align natin siya, turn on natin yung safe area ng monitor. Kung di mo nakikita yung wrench icon dito, i-drag mo lang siya. And then, click mo yung wrench icon, select safe margins. So, ang ginagawa ko dito, ito ina-align ko yung ilong nung nagsasalita sa gitna. Kasi hindi siya magmumukhang balance minsan. So, ikaw na rin talaga mag-a-adjust. Meron na akong mga shortcut dyan. Di ko lang siya pwede gamitin dito sa tutorial. Binago ko na siya based sa preference ko. And sabihin ko naman dito yung mga paborito kong ginagamit na shortcut. Number one is yung ripple delete. Click lang natin tong razor tool. O kunyari gagawa tayo ng cut dito sa gitna. So, meron tayong cut. Press mo lang ulit yung V. So, naselect na natin yung gitna. Pag clinick natin yung backspace, makikita mo may space dito na naiiwan. Pero pag ginamit natin yung ripple delete, mas mapapabilis yung trabaho natin. So, ang shortcut ng ripple delete, alt backspace. Pag ripple delete yung ginamit natin, makikita natin na umusog siya. So, mas makakasave tayo ng time doon. Isa pang paborito kong ginagamit na shortcut dito is yung ripple trim next edit tsaka ripple trim previous edit. So, papakita ko dito kung paano siya gumagana. Pag ginamit natin tong ripple trim next edit, matatanggal yung area na to habang uusog naman to nandito susunod. Click natin tong shortcut na W.
Yon, umusog siya. Pag yung ripple trim to previous edit, ang mangyayari naman, punta ka sa harapan nito, ang mawawala naman na part na ito, tapos uusog naman to, mga area na to. Tingnan nyo. O, diba? So, yan naman yung mga importanteng tools na ginagamit ko. Ito, nakapili na tayo ng clip na i-edit natin. Pinaiksi ko lang siya. Play lang natin siya.
Are you incredibly dissatisfied with your life, so much so that you'd be willing to uproot and change?
Credits pala kay Hormozi para dito sa video na to. Siya yung madalas ginagaya ng mga content creators ngayon. Makikita nyo dito, hindi siya masyadong malinaw. Pero kung gusto mo siyang na full na maganda, click mo lang tong icon na to. Click mo yung full. Since nag-edit pa lang naman tayo, pwede mong piliin yung one half or one fourth para mas maganda yung playback. Apply na natin dito yung paggamit ng ripple delete. Mapapansin natin dito medyo mababa yung volume. Right click natin, pwede natin adjust yan gamit yung audio gain. Normalize all peaks, gawin natin siyang zero para tumaas.
Much so that you'd be willing to uproot and change. Number one. Number two,
Medyo lumakas na yung volume niya. Ang isa ko palang ginagamit dito is yung add edit na shortcut. Add edit, automatic man slice siya. Punta ka naman sa next part, tatanggalin mo na yung dead air. Gagamitin ulit natin tong ripple trim previous edit. Bam! Tanggal. So, ang add edit na shortcut key is control K. Pero sa akin, binago ko na nga siya. Ginawa ko lang siyang F. Papakita ko sa inyo kung gaano kabilis na pwede mag-edit pag nasanay na kayo sa ripple delete na tool. So makikita nyo naman siya pag walang waveform. Add edit, ripple delete previews. Pag sa tingin nyo maganda na yung flow, pwede na kayo mag-move on sa next step. Pag mag-a-add na naman kayo ng caption, click nyo lang tong transcribe sequence. Pero pag wala kayo ng panel na to, punta lang kayo ng Windows and select text. Click nyo lang yung transcribe sequence. So, so mix. So ito lang naman yung audio ko. Click transcribe and click create captions. Select nyo lang yung subtitle default. Mamaya pwede tayong gumawa ng style. Sa maximum length in characters, okay na, lagay nyo yung ten, three seconds. Sa lines, gamitin natin double. O yung subtitle, nagkaroon siya ng separate track sa taas. Play naman natin.
are you incredibly dissatisfied with your life, so much so that you'd be willing to uproot and change?
Keep in mind na hindi pa perfect tong captions na nagawa niya. Kailangan nyo pa siyang i-edit and i-check yung mga mistakes. Makikita natin dito masyado siyang maliit. Select mo lang siya lahat. Punta ka sa Essential Graphics and click Edit. Dito, pili ka lang ng font mo. Pili natin yung Montserrat. Click the all caps na icon. Makikita natin sobrang liit pa rin niya. Adjust lang natin yung size dito. Gawin natin siyang bold.
Two, entrepreneurship is not easy. And so if you need, I think
Ito naman sa part na zone, yung mga boxes na to, pag clinick mo siya, mababago yung location ng text mo. Gitna, pinakataas. Mas maganda ilagay natin siya sa ilalim. Pero since masyado siyang mababa, pwede natin gamitin tong adjustment settings para itaas siya ng onte. Then natin gamitin yung extra bold. Fill, ba ginagamit, yellow. Iba di pa nakokontento, lalagyan pa nila ng stroke. What works for me is kadalasan mga nasa ten, twelve. Kung makikita nyo, may naiiwang word dito sa gitna o hindi siya maganda tingnan, i-adjust nyo siya dito.
Yung settings na to. So, naayos na natin siya. Individual na mga subtitles dito, dapat daanan natin isa-isa para maayos yung layout ng mga captions. Yung iba, nilalagyan pa ng shadows, pero since sa ganito, kitang-kita na siya, I think di na kailangan. Kung gusto mo naman i-save yung ganitong text na style, so next time na mag-edit ka, hindi mo na kailangan i-adjust yung settings dito. Punta ka lang dito sa track style, create style, then input natin dito, editing tutorial text. And then, mapupunta siya dito sa mga project mo. Pag hinahanap mo siya, minsan sa akin, experience ko kung saan-saan siya folder mapupunta, pero andyan naman siya pag hinahanap mo. So dito sa, napunta siya sa akin sa default sounds na folder na ginawa ko. Yan. Makikita mo siya dito, editing tutorial text, right click, export text styles. Tapos save mo lang siya sa folder, and then pag nag-open ka ng bagong project file, drag mo lang siya ulit dito sa project file mo. And then lalabas na siya dito sa track style para magamit mo. Actually, marami kang pwedeng gawin dito sa audio o kaya may mga zoom in, zoom out. Pero I think sa next video na lang natin siya ituturo. Di pa ito nagtatapos kasi mas prefer ng mga clients na meron kang nilalagay ng mga graphics, graphics dito na gumagalaw. So dapat meron ka ng folder ng mga icons na idadrag mo siya dito. Gawin lang natin. So dito meron na akong mga naipon na icons and emojis na kung ano-ano pa man. So nung sinabi niya na satisfied with your life, pwede nating ilagay ito, baby na picture.
Your life. So
Pag ganyan, ibaba natin yung text. Yung iba naman gusto nila na ina-animate pa yung text. Pwede siya sa twenty twenty-three version and kaya lang hindi siya kinakaya ng P C ko. Mas compatible yung P C ko sa twenty twenty-three na version. Pero kung gusto mo ng mano-mano, click mo lang tong text na icon, drag ka, and then select mo to. Number one, number two na sinasabi niya. Control X para makat. Align lang natin siya sa dati. So dito naman, pwede natin gamitin itong na effects control para ma-adjust natin siya. Kaya siya nakapunta sa left dahil naka-left align siya. So i-center mo lang, center, and then adjust mo yung position kung saan siya dapat ilagay. So kung gagawan mo naman siya ng animation, manually pwede mo siyang gawin. Pero meron na akong mga nagawa na presets na madalas kong ginagamit. Available siya for download and ilalagay ko yung link sa description box. So ito yung nagagawa niya. So kung gusto natin siya mag-slide up,
number two, entrepreneur.
so makikita nyo, automatic meron na siyang animation ng in and out. Sa pag-export naman, kung tapos ka na, syempre hindi mo naman i-export yung buong yan.
Nice.
Drag mo lang to, punta sa dulo. Ang may export lang, work area mo. Then click File, Export Media. Sa format, pwede nyo piliin yung H dot two six four. For me, ito yung pinakamaganda and maliit lang yung file size niya. Makikita nyo dito lahat ng mga settings nyo sa summary. Kung makikita nyo dito, naka ten eighty by one nine twenty, twenty-five F P S. And then sa video, drag mo siya pababa. Sa performance, mas maganda yung software encoding, pero hardware encoding mas mabilis siya. So kung nagmamadali kayo, pwede nyo piliin yung hardware. Mas maganda yung software, mas maganda yung quality. Sa part na to, select V B R two pass. Dito naman sa toggle na to, sa bitrate, pag tinaas nyo siya, syempre mas lalaki yung file. Pero ang suggestion ko dito, pwede nyo siyang gawin fifteen, tapos twenty. Pag gusto nyo mas maganda yung file, pwede nyo pa siyang itaas. And then select maximum render quality. Pag in-export mo to, hindi lalabas yung captions. So dapat punta ka sa captions na tab, click nyo, burn captions into video. So then select export. So yun, salamat sa mga nanood. Kita-kits ulit sa mga susunod na videos.